Bea? Pwede ba tayo mag-usap?
Opo, pasok po.
Alam ba ng mama mo na nandito ka? Pumayag siya.
Desisyon ko na po to, attorney. Huwag po kayong mag-alala. Tiniyak ko po na walang nakasunod sa akin papunta dito.
Bakit ka pa bumalik, Bea? Dapat sumama ka na lang sa mama mo. Doon lang matatahimik ang buhay mo. Ang buhay niyo.
Hindi rin po ako matatahimik doon. Gusto kong gumanti. Gusto kong pagbayaran ni Balmores lahat ng ginawa niya sa lahat ng tao na inapi niya. Lalo na kay Papa.
Hindi ko kaya pigilan yung nasa loob ng damdamin mo. Dahil tulad mo, nawalan rin ako ng magulang ng dahil kay Balmores. Bea, hindi pa ito ang panahon para yakapin mo ang paghihiganti. Ganon din naman ako. At si Jane, halos kaedad ka namin nung maranasan namin ang kahayupan ni Balmores. Galit ang bumalot sa aming pag-iisip. Bea, gusto namin pabagsakin si Balmores. Pero mapanganib. At walang kasiguraduhan. Pwede kami magtagumpay o pwede kami mapatay. Tulad ng papa mo. Pero naroon ang pag-asa. Kung sakaling mabigo kami, nandyan ka para ipagpatuloy ang laban. Papag-aralin kita sa pinakamahusay na eskwelahan sa Maynila. Sagot ko lahat ng kakailanganin mo. Pero, ipangako mo sa akin na mag-aaral ka mabuti. At kapag handa ka na, gawin mo kung anong nararapat. Hindi lang para sa papa mo, kung hindi para sa lahat ng inapi at pinatay ni Balmores.
Ipangako mo yan sa akin, Bea.
Pinapangako ko po, Attorney Abra.
Hihintayin ko ang iyong pagbalik, Bea.
Maraming salamat, Attorney Abra. Maraming salamat, Ate Jane.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.